Kamusta po kayo mga idol? Ito na naman ang panibago nating video. Ito yung huli natin sa pangilaw. At dahil sa dami ng ating napanalubungan ay hindi agad natin ito nailuto. Itinabi lang natin ito para mailuto pang hapunan. Tara, let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay itutuloy na natin ang pagluluto sa mga nahuli nating mga sihi. Pero bago yan ay ipapakita ko muna ang aming project ngayon. Ito ang aming winawayringan ngayon dito sa buhay na tubig. Magkakabit nga pala kami ng pin light. Bukod sa pin light ay magkakabit din kami ng strip light or cove light sa iba. Sinusukat na nga ng ating kasama upang makuha ang sentro ng paglalagyan ng pin light. Papalitan din natin ng bagong center light ang ilaw na to para lalong gumanda ang disenyo ng ceiling nila. After mabutasan ang lahat ng paglalagyan ng pin light ay nilagyan na rin natin ito ng mga wires para maisalpak na natin ng maayos ang mga pin lights. Ang mga pin lights nga pala ay hindi malakas sa kuryente dahil sila ay mga L E D. Matapos maisalpak ang lahat ng pin lights, sinunod naman nating ikabit ang mga center lights. Bago nga pala namin ikabit ang center light na to, ay sinukat muna namin ang sentro para eksaktong nasa gitna talaga siya. Mas maganda kasi na sinusukat muna ang sentro bago ikabit ang mga center light. Matapos nga maipwesto ang lahat, ay tinesting na natin ang ilaw nito. Tatlong kulay nga pala ang ilaw na to. May dim, warm at saka light. Matapos maikabit ang cove light ay tinesting na agad natin ito. At grabe mga idol, napakaganda ng kulay nito. At bagay na bagay ito sa napakagandang bahay ni Madam. Bukod nga pala sa kulay blue, may ibang kulay pa ito. Depende sa iyong gusto. Remote control nga pala ang panselect dito. Pwede din siyang naka-stay lang sa isang kulay. At pwede din na iba-iba at sunod-sunod ang mga kulay. Depende ito sa trip mo. Napakaganda talaga ng ganitong design. Medyo mahal nga lang pero talagang sulit ka. At siguradong mapapahanga mo ang kapitbahay or mga magiging bisita mo. Matapos nga ang maikabit ang lahat ng cove light at pin lights ay nag-prepare na tayo para umuwi. Inabutan na nga tayo ng hapon sa paggagawa ng mga ilaw dito. Habang nagbibiyahe ay naiisip natin ang ating huli kagabi, ang ating napangilawan ng mga sihi. Agad nga akong bumili ng luya para sa ating sihi.
At inuwi ko na agad ito sa bahay para makapag-start na tayo sa pagluluto. Nagkusnit na nga tayo ng bunot at para makapag-start na tayo sa paglalagay ng uling sa ating kalan. Ganito ang diskarte natin upang mabilis mapaapoy ang mga uling. After nga na makusnit ang mga bunot ay sunod na nating inilagay ang mga uling. After nito ay inilabas na natin ang ating mga sihi upang mahugasan at mawala ang mga lumot sa kanilang mga balayan. Balayan ang tawag namin sa pinakang bahayan ng sihi. Sa inyong lugar po ba mga idol, balayan din ang tawag dito? Nagsalang na nga tayo ng tubig sa kalan at pagkatapos ay inilagay na natin ang mga sihi. Luluyahan nga lang pala natin ito mga idol. Ito ang favorite natin na luto sa ganitong mga sihi. Napaka-quality kasi ng kanyang sabaw at mas masarap pa ito sa kape. Pwede din naman itong gataan, pero mas gusto talaga natin ang kanyang sinabawan. Kayo po ba mga idol? Anong favorite nyong luto sa mga sihi? Inilagay na nga natin ang sibuyas at bawang. Agad nating ginayat ang luya at nilagay na rin natin ito sa ating niluluto. Nilagyan na rin natin ito ng asin. Konti lang dahil medyo maalat ang mga sihi. After nito ay tinakpan na natin ang ating niluluto at hihintayin na lang ito para kumulo. At nang kumulo na nga ay binuksan na ulit natin at tinikman ang lasa ng kanyang sabaw. Matapos ito ay naglagay na tayo sa tasa ng sabaw ng ating niluto. At pagkatapos ay tinikman na natin ang sabaw. Hinipan muna natin ito dahil medyo mainit. At grabe mga idol, napakasarap talaga ng sabaw ng sihi. After nito ay nagsandok na tayo ng kanin para makapag-start na tayo sa ating pagkain. Inabot na kasi tayo ng gabi, kaya naman nakakaramdam na tayo ng gutom. Sinabawan na agad natin ng mainit na sabaw ng sihi ang ating kanin. Napakasarap kasing isabaw nito sa kanin. At ito po ang first bite ko para ulit sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong. After nito ay kumuha tayo ng taktakin upang malasahan ang kanyang laman. Ang sihing ito ay tinataktak lang, kaya naman ang tawag namin ay taktakin. Napakasarap ng laman nito mga idol at talaga namang mapapasabi ka ng Quality na ay goods pa. Dahil sa sarap ng taktakin ay sunod-sunod ang pagtaktak natin ito. Ito po ang ating latest video. Shoutout nga pala kay Boy Matikas, Charlie Katulay, Lutong Bahay ni Dian Brown, Mindoro Katutubo Vlog, Edwin Serapico, Cherry Portesa Pamadico, at Solyang Palparcon.